Kahit back to reality ang karamihan, dami ng mga pasahero sa PITX na magbabalik Maynila ngayong araw, posibleng pumalo sa higit 130,000. Ang sitwasyon doon alamin sa sentro ng balita ni Ryan Lesigues live.
Nako Angelique, tapos na nga ang mahabang bakasyon dahil wala nang patid ang pagdating ng mga pasahero dito sa PITX. Yan yung mga naunang nagbakasyon itong nakaraang linggo para doon sa kanilang mga probinsya gunitain ng Holy Week. As of 10 a.m. kanina, Angelique, pumapalo na sa mahigit 50,000 pasahero ang dumarating dito sa PITX at inaasahang mas dadami pa ito hanggang mamayang hapon. Back to reality na ang mag-asawang sina Intoy at Marian mula sa kanilang halos isang linggo na bakasyon sa Bicol. Pagkababa ng bus kanina, agad pinasan ni Intoy ang isang sako ng niyog, pili at walis tingting. Pabaon daw ito ng kanyang biyenan sa kanila.
Padala ng biyenan ko kasi siyempre dito mahal, anyog. Pag hindi ka nabibili, nagdala na ako.
Eh, ilang piraso po yan?
10, kayo 10.
Ito?
Ay dito mahal eh. Ito dala na din namin pan ano sa bahay, panpasalubong.
Kung tutuusin, bitin daw ang ilang araw na bakasyon lalo pat taon ulit ang bibilangin para muli silang magkita-kita.
Kasi may mga pasok yung anak ko, walang iwan sa bahay, may mga aso kami.
Kaya kinailangan na rin bumalik ngayon.
Kailangan bumalik, eh, papasok ko yung panganay ko ngayon.
Okay naman kasi umuwi lahat yung mga tita ko. Yun, nagkasama-sama kami. Kaya masaya. Masaya naman yung pag ano namin doon.
Sulit yung pagod sa biyahe.
Oo, okay.
So instant reunion.
Oo. Nagkataon na rin na nagkatagpo-tagpo kami doon sa Bicol.
Pero kung ang iba ay balik trabaho na, si Erlinda magbabakasyon pa lang. Mula Daet, sa Baler Aurora ang kanyang destinasyon para bisitahin ang kanyang anak. Kasama ni Erlinda ang kanyang alagang aso na wala na ibang ginawa kundi matulog sa buong biyahe.
Ngayon lang po ako magbabakasyon kasi hindi ako po pwedeng sumabay sa Maremen kasi itong aking alaga eh buntis.
Ayon sa pamunuan ng PITX, kahapon pa nagsimula bumalik ang mga pasahero mula sa iba't ibang probinsya. Kahapon umabot daw ng mahigit 126,000 ang foot traffic sa PITX. Ngayong araw naman, inaasahan na mas marami ang magsisibalik matapos ang mahabang bakasyon. Maaari daw itong umabot ng 130 hanggang 135,000 na pasahero. Nitong nakaraang linggo, umabot sa mahigit 1.2 million na pasahero ang dumagsa sa PITX.
Well, thankfully, matiwasay naman nating nairaos, no, yung Holy Week. Pero nasa tail end pa tayo, ngayon yung inaasahan natin na malaki pa ang magiging bilang ng mga pasahero natin dahil dito naman sabay-sabay uuwi yung mga nagsilikasan patungo sa kanilang probinsya, no?
Angelique, kung ikukumpara daw yung bilang ng mga pasahero na dumagsa dito sa PITX nitong nakaraang Holy Week at nung nakaraang taon, mas marami na raw ngayon. At yung paalala ngayon ng pamunuan ng PITX sa mga papauwi pa lang ng Metro Manila bay magbaon ng mahabang pasensya dahil batay sa kanilang monitoring, Angelique, abay usad pagong na ang daloy ng mga sasakyan sa mga major thoroughfare bago pa man makarating dito sa PITX. Samantala, dahil nga sa inaasahang dagsa ng mga pasahero, sa aking likuran, Angelique, mahigpit pa rin yung seguridad na pinapatupad ng mga pamunuan ng PITX. Nandun pa rin yung mga tauhan mula sa Philippine National Police at yung mga tauhan mula sa MMDA. Angelique.
Yes, Ryan, mga hanggang kailan ang buhos, no, ng mga magbabalik nating kababayan?
Well, Angelique, batay noon do sa isinagawang monitoring or sinasagawang monitoring ng PITX, nagsimula ito kahapon, araw ng linggo hanggang ngayon, at posibleng magtagal na ito hanggang bukas, hanggang Miyerkules ng umaga. Pero yung pinaka-peak talaga, inaasahan nila na ngayong araw dahil nga yung karamihan sa ating mga kababayan na umuwi sa kanilang mga probinsya ay balik trabaho na. Angelique.
Okay, maraming salamat sa iyo, Ryan Lesigues.